Si Santa Claus mayaman ba o mahirap? Bakit mataba si Santa Claus? Si Santa Claus babae o lalaki? Tambayan.
Yo, what's up mga kasi? Nandito ulit kami ngayon sa hideout namin at may bago kaming kasama. Huy, dito, huy.
What's up, what's up?
What's up?
What's up?
Ito ang bago natin kakasin, si
Yes, Maka J TV.
Yan, mga JTV, bago natin makakasama. So ngayon, nandito kami para...
Hi guys! Mga amigo! Ayan, may ipapakita ko sa i-explain ko lang to. Isa sa pinaka high-tech. Pero sinauna na to. Matagal na itong nagawa pero ngayon nyo lang madidiscover ang kaibahan nito.
Bakit?
Kasi ang kakaibahan nito, pag nag-isip ka ng mga tugtog, iniisip mo pa lang, piniplay na niya.
Anong kakaiba dyan? Puta na, dinaig pa si Alexa?
Ganun katindi. Ganun katindi to.
Cover nila.
Si Siri yan, boy. Si Siri.
Si?
Si Siri, yung sa Apple Apple.
Si <laughs> Sit yun eh.
Ang mechanism niya kasi pinaghalo yung infrared, Bluetooth at saka Wi-Fi. Kaya ang tawag sa kanya ngayon, halo-halo pie.
Na-discover to. Kitang-kita ko naman, wala namang cover.
Kaya nga discover kasi walang cover. Kung may cover yan, there's cover.
Yun.
<laughs>
Yeah.
<laughs> Kaya puro kayo kalokohan.
Wala nga pala si ano, si kumparing PJ natin.
Pijong.
Si Cousin PJ.
Oo, ang isa nating kasindikato.
Pijong.
Wala eh, busy, busy, may ginagawa.
Nagpapayaman, nagpapayaman. Iipon ng kayamanan. Pag yumaman si Pijong ha, hindi na siya Pijong tawag sa kanya.
Ano na?
Don Pijong.
Pag nakita ko yon, panigurado, magmi-meet kami nun.
Siyempre.
<laughs>
Hindi ko pa nakita eh.
Hindi mo talaga makikita yung pre. Bakit? Tatanungin mo ako bakit?
Oh, bakit?
Maitim yun. <laughs> Si Pijong kasi, siya yung ano pare, siya yung engkanto na may halong, ano, tawag nila dyan, tikbalang. Kung sa Bisaya, agta. Agta yan eh. Kung sa Tagalog, dagta. <laughs> Maitim.
Dapat sinabi mo, mukha siyang puno.
Awang ang puno.
Oo, mga sinaunang puno, no?
Tinubuan lang ng mukha.
Tao.
<laughs>
Buti hindi
Hindi, tinubuan ng tao.
Ah, tinubuan ng tao.
siya nadiduwende kahit na engkanto siya.
Hindi madidiwende yun. Kasi siya mismo ang duwende.
So yun, PJ, kung nasan ka man, topic ka dito <laughs> ngayon.
Alam mo na, kapag wala ka, ikaw pinag-uusapan, kaya sumipot ka na next time. <laughs> Ikaw magiging topic.
Ay pre, may nabaltaan ako. Meron ka daw kwento eh, tungkol sa lugaw.
Lugaw! Kasi minsan, di ba nauso ang lugaw ngayon? Nainis nga ako kasi, siyempre, na-curious ako kasi nagkwento tungkol sa lugaw na dito sa Essential. Eh, kumain ako, sinubukan ko lang kung ano ba yung talagang lasa ng lugaw kasi hindi rin ako kumakain ng lugaw eh. Sinubukan ko, na-order ako, pumunta ako sa lugawan dito sa Lugaw Express. Masarap daw eh.
Oo.
Pumunta ako. Isang lugaw nga dyan. Eh, sabi nila, ano daw, special lugaw. Medyo mahal naman, pero sabi naman, special. Sabi, tinanong pa ako, ano sir, may laman o wala? Yung may laman, may utak, wala. May utak. Sabi pa, may tuwalya sir? Ay, huwag mong lagyan ng tuwalya yun. Lugaw yun, ba't may tuwalya? Ay, ang ibig sabihin pala tuwalya, yung sa baka pala yun. O yun, kumain ako.
Oo.
Habang kumakain ako, may napansin ako.
Merong butike.
Huh?
May butike. Kahit tinawag ko yung ano, waiter, waiter, waiter. May butike yung lugaw niyo, sir. Pakitingnan niyo po. Pwede ko kayong kasuhan yan. Masama yan. At saka bawal yan. Tinawag ngayon yung manager.
Oh, tapos.
Lumapit yung manager. Manager, bakit may butike? Kakasuhan ko kayo. Sabi ng manager, ay, sir, normal po yan. Talagang normal po yan, sir. Bakit naging normal? Ay, sabi pala sa manager, wala na kasing ipis kasi dati nilalagay namin ipis dyan, sir. <laughs> Kaya butiki lang talaga nakukuha namin. Kaya normal pala yun. Halo talaga yun, yung butiki.
So, essential ang lugaw.
Essential, essential. Kasi may utak naman yung butiki.
Okay.
Ano mo, sino ka?
Hello.
<laughs> Sino ka?
<laughs> Ay, teka lang, teka lang.
Sino ka? Sino ka?
Ako si ano eh, Bonjak. Ako si Bojak.
Bojak?
Ako si Bojak.
Anong ganap mo? <laughs> Ba't ka ganyan ka?
Magbo-bonfire.
Kaya Bojak, bonfire.
Bojak, bonfire, yes.
<laughs> Eh, ito, sino naman to?
Ako kapatid po ni Bon. Ako ang kapatid ni Bojak.
<laughs> Ewan ko.
Ang pangalan mo? Bojak. Ako si Bojil. Ang kanta namin, Jack and Jill. Jack.
That boy, nakatakin ka.
Ano katakin ba? Sige.
Oo.
Gagawin ko po.
<laughs> Di ba? Uto-uto ka.
Ah, di ba?
<laughs> Hindi, tama, tama. Takin mo lahat. Mamaya ka na mag-cellphone. Nagko-content tayo eh. Mamaya ka rin makakapasok sa butas niyan.
<laughs>
Ay, <laughs> mali nga.
Pare,
Ngayon na pa tayo nagsushoot.
Baliktad pala.
anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Ano yan?
Anong tawag dyan? Pagbaliktad ng shirt, anong tawag dyan?
Hindi ko ano eh, ano bang ano?
Tanji.
Ano?
Tanji.
<laughs>
<laughs> Para hindi masyadong, ano, halata. Tanji, pre.
Okay na. Thank you, pre.
<laughs>
Napakasosyal.
Hi, Miss Tanji!
<laughs>
So ito, ganito. Meron akong napanood kasi na ano, uso siya ngayon eh, trending siya ngayon eh.
Oh, ano ba yan?
Sabi kasi,
Pantry?
ano siya eh, ano ba tawag doon? Inspirational coach. So yun, nakita ko, madali lang palang gawin yun. Ikaw, kaya mong gawin yun.
Ano?
Kaya mong gawin yun.
Anong gagawin ko?
Magsasalta ka na lang walang kwenta, tapos lalagyan ko lang ng background music.
Lahat naman sinasabi ko walang kwenta eh.
<laughs> O mag-sample ka.
<laughs> Ito, walang kwenta. May nakita ako isang bagay. Umalis ako. Eh, tinawag ako ng mama ko. Eh, naputol nga yung tali. Eh, pag uwi ko, hindi na ako nakapasok sa school. Eh, ngayon, hindi na gusto kong kumain, kaso lang, wala. Ang suka kasi nabuhos. Eh, umuwi na ako kasi yung aso namin hindi makakain. Ngayon, nandito na ako ngayon. Siguro baka bukas, Andun na rin ako. Ayan. Anong tawag doon?
Tanga ka.
<laughs>
<laughs>
Tanji din!
Ikaw, kaya mo bang gawin yun yung mag-inspirational coach ka? Sige, sample. Ako na bahala.
Ganito lang yun. Halimbawa, napadaan ako sa may isang iskinita na pa ganon. Tapos, siyempre, may nakita ako. Kulay dilaw. Siyempre, hindi ko dadamputin yun. Hindi ginto yun.
O diba, ganun lang maging inspirational coach. Kaya pala sumikat yun.
Pare, sinasabi mo pare, ano ang pinakamatapang na bagay sa mundo?
Ano?
Yung nakita mo.
Ano yun?
Yung nakita mo kulay dilaw. Pag naapakan mo yun, pre, pilay ka, sigurado. <laughs>
Kaya pala ang daming umiilag doon.
Oo.
Boy, wala ka bang bagong kwento?
Ang kwento ko, anong profesyon sa buong mundo ang pinaka-respetado?
Ano?
Yung barbero.
Bakit?
Ang barbero, siya lang ang kayang magpalingon ng ulo ng presidente, ng ulo ng doktor, ulo ng atorne, ulo ng kahit anong dignidadong tao sa buong mundo. Ang barbero. Siya kaya mo pasabi ng yung tango, baba, gilid, kaliwa. Barbero. <laughs> Tanong ko sa'yo, paano gugupitan ng barbero ang sarili niya? <laughs> Eh, gugupitan niya.
Paano?
<laughs> May tanong ako.
Ano yun?
Sa tingin niyo ba,
Tanga na, tanong ka ng tanong eh.
Siguro teacher ka.
Teacher ka, no?
<laughs> Bobo ka.
<laughs> Bobo. <laughs>
<laughs>
Tanong ka ng tanong eh.
Tanong ng tanong. Si Santa Claus, mayaman ba o mahirap?
Mayaman.
Sa tingin niyo mayaman, pero sa akin mahirap siya.
Oh?
Mahirap si Santa Claus.
Bakit?
Biruin mo, 5 piso lang yung blade pang balbas niya. Ang haba-haba ng balbas si Santa Claus, di makabili. Oh, mahirap yun. Ito, si Santa Claus, bakit mataba si Santa Claus? Yan, bakit mataba?
Bakit?
Ikaw, Mga Jay, bakit mataba si Santa Claus?
Mayaman si Santa Claus. Maraming pagkain.
Di mataba, bakit mataba?
Bakit siya mataba?
Maraming pagkain, kaya siya mataba.
Oo.
Kaya maganda yan.
Pero mali kayo, kaya mataba si Santa Claus. Kasi December lang lumalabas ng bahay.
Tignan siya.
Oh, January hanggang November, di mo siya makikita.
Yeah.
Nakikita mo lang siya December.
25 pa.
Subukan mo pare.
Oo.
Nasa bahay ka lang, January hanggang November.
December. January. Oo.
December ka lang, hindi ka ba tataba doon?
<laughs>
<laughs> Ito pa, si Santa Claus, babae o lalaki? Sa'yo, mga Jay, lalaki o babae Santa Claus?
Matanda?
Hindi, lalaki.
Babae o lalaki?
Matandang lalaki.
Hindi, lalaki o babae?
O lalaki.
Lalaki, mali ka.
Mali pa rin siya?
Mali. Hindi lalaki si Santa Claus.
Wala lang tinama. Oh, bakit mo masabi?
Babae, babae.
Paano masabi?
Kasi kung lalaki siya, dapat Santo Claus.
<laughs>
Santa, Santa Ana, Santa Maria, Santa Claus. Kung lalaki siya, Santo Niño, Santo Pablo, Santo Luis, Santo Claus, Santo Niño.
Santo Niño.
Lalaki yun. Kaya si Santa kasi babae siya.
Babae siya. Pare maganda yan, kompleto yung Santa Claus. Kung bakit mataba si Santa Claus,
Oo, kompleto.
Mahirap, mahirap.
Eh, may tanong ako sa'yo on the spot to.
mahirap si Santa Claus, at babae si Santa Claus.
Eto,
Trivia.
Ito
Ay, meron.
teka, teka, teka.
panigurado masasagot mo
Teka lang, may humamon, may
Ah, meron.
to.
humamon, may humamon.
Bakit si Santa Claus minsan may green? Ano yung green? Baka masagot mo nga.
Hindi ko nga alam eh. Ikaw nga may tanong nun eh.
<laughs> Doon pala sa tanong pala, nakakatawa.
<laughs>
Ano daw green, bakit nagiging kulay green si Santa Claus daw?
Oo.
Ah, okay.
Bakit may green?
Kasi si Santa Claus, siguro sa sarili kong pag-uunawa, si Santa Claus, siya ang dating Hulk.
Oh, yun.
Siya si Hulk.
Hook.
Si Hulk.
Oh, kalaban ni Peter Pan.
Incredible Hulk.
Ah, si Hulk?
Ah, si Hulk.
Si kulay green, si Hulk.
Anong hook? Hulk?
Hulk pala, Hulk.
<laughs>
Hulk pa, Hulk.
Hulk, hindi hook.
Hulk pala, si Hulk.
Oo.
Yun. Kulay green. Simula January hanggang November, nandun ang Avengers.
<laughs>
Nag-Avengers siya. Artista siya ng Avengers. Pagdating ng December, raketista kasi ito si... Pagdating ng December, nagpapalit siya ng costume. Nagiging Santa Claus na naman siya.
Cosplay pala siya, cosplay, no?
Cosplayer.
Cosplay, cosplay. Oh, bakit kulay green?
Cosplayer yun.
Nasagot niya na mas the best yun.
<laughs> Magaling, magaling.
Mas hindi pa ready yung nagtanong eh. <laughs>
Sa mga pare, wala ka bang ano, sa mga pare?
Saan, saan? Sa mga pare. O, sa mga pare daw.
Wala ka bang naalala sa mga pare?
<laughs> Marami.
Meron ka ba mga pare?
Kwento lang yun, kwento.
Oo.
Bakit, ang tanong nila, bakit daw yung sa rebulto daw, di ba sa simbahan, nakayuko daw yung ano, nakayuko yung si Kristo sa taas. Bakit nakayuko yung ulo? May kwento pala yun. Nung mag-ina, sabi nung mag-ina, nagtitinda sila ng banana cue, saging. Tignan na yung bata, nak, itinda mo tong banana cue. Ayan, banana cue, banana cue. Dumaan siya ngayon sa simbahan. Eh, syempre, nandun yung pare. Sabi ng pare, Neng, halika Neng. Ano yan? Banana cue po. Bibilhin ko lahat. Sabi pang ganun. O sige po, ang Diyos na ang bahala magbayad sa'yo ha. O ginanon siya. Eh di ang isip ng bata, ang Diyos ang magbabayad. Umuwi siya ngayon. Mama, naubos na po yung banana cue ko. Saan ang kita mo na? Ang Diyos na daw magbayad. O ngayon, sabi naman ng nanay, okay, singilin mo sa linggo ha. Ngayon ang Diyos, sa linggo, puntahan mo sa simbahan. Pagpunta niya ng simbahan, pare, di ba, nakayuko. Ginano ng bata, lapit-lapitan ng bata yung rebulto, pare. Sabi niya, nakayuko-yuko to kasi may utang na. <laughs> Di ba, pag may utang ka, yuko ka lang yuko. Kasi nahihiya. <laughs> Sabi kasi ng pare, singilin mo doon.